So ayan guys, good morning. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys, oh. Yung kahapon na gumawa ng pugad guys, ayan, nanganak na rin. So ayun oh, yun. Napakaganda talaga. So napakaganda ng pagkagawa ng bahay ng rabbit guys, kasi <laughs> dito nanganak yung ating mga rabbit oh. Tingnan natin kung ilan ang anak, bilangin natin. So, siyempre, bago natin anhin yung kanilang anak ay siguraduhin lang guys na mahimas nyo muna yung mga nanay na yan para yung amoy nila ay kumapit sa kamay natin. So ayun, nasa dulo kasi guys. Ilan kayo anak? Ang lalaki guys. Malalaki yung anak nito. Ayan oh. Ang dami rin guys ah. Ayan guys oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wow, 9 kits. Ayos. Galing mga anak ng ano ah. Ng aming rabbit ah. Lalaki din ng anak niya guys oh. Yan. So 9 kits. Tapos yung isa ay 7. Pero yun guys, kaya mabilis paramihin yung rabbit guys eh. Kasi pag nanganak sila, marami. Eh, lalo na pag nakasurvive lahat yan. Di, ito naman maganda naman ang ano nito, resulta oh. Mga busog. Mga busog naman yung anak nitong isa, kaya maganda. So ayun guys oh. Diba? Ang cute tingnan niya guys. So maganda yung pagkalipat kasi buti na lang nailipat agad sa kanilang bagong house. Kasi kung doon sa kabila ng anak yan, mai-stress lalo pag ginalaw pa ng ginalaw na mayroon silang anak. Ang lalaki ng anak. Ito mas malalaki ang anak nito guys kaysa doon sa kabila. Ayan o. Malaki. Ano mo guys yun? Mahaba yung katawan nito. So, ganda. So, mayroon pa ditong ano guys, pwedeng anuhan. Ito mga naglalandi na rin to eh. Oh. Tsaka to. So hindi ko muna pinapakastahan kasi baka kukulangin sa ano. Kukulangin ng kulungan. Eh, magagawa pa ako ng maraming maraming kulungan abang. Kasi ito naman guys, kulungan na to ay ano to, dalawang layer naman. So, yan. Ayos. Nanganak na yung dalawang pinakastahan ko nung nakaraang January 26. Kasi yan guys, 1 month lang yan. So siya, sakto talaga. January 26, pagka February 26, sigurado nanganganak na yung rabbit. Kaya mabilis paramihin ng rabbit guys. So, kailangan lang na naka-plastar ng maganda. O, naka-set up lang yung maganda yung kulungan. So, napakaganda ng ito, medyo maganda na yung set up ng kulungan nila. Oh. Akala ko noon guys, malaki na to. Itong sukat na ano, 15 feet by ano, itong isa ay 10 feet. Ano pala, maliit pa. <laughs> Kasi nung nailatag na yung kulungan guys, ayan, oh, maliit na. Nailiitan na ako. So kailangan talaga mas malaki pa pala. <laughs> Pero siyempre saka na yun, at least to. Ayan na. Oh, nanganak na. Ang ganda ng ano nila guys, oh, nagbubunot talaga sila ng balahibo. Para din silang yung duck, ganun din yung duck. Nagbubunot din ng mga balahibong maliliit. Sila ganun din. Ang ganda tingnan, oh. Parang bulak talaga guys. Oh. Ayan, oh, parang bulak. Yun. So yun guys, yun ang update sa aking munting rabbitan. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga susunod na araw guys ay siyempre lagi tayong mag-update dito sa ating munting rabbitan. So yun guys, maraming maraming salamat and God bless sa ating lahat.